Ano, okay ka lang dyan, sir?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Oy, tingin ka lang. <laughs> Yo guys, andito kami ngayon sa anong lugar to?
Ano?
Caritas.
Hindi.
Tayo nag-ano
Graceful Tree. Oh, wait,
Crisbel 3.
na. <laughs> Mag-vlog yan.
Andito po kami guys sa Crisbel 3.
Ano yan, yung vlogger yan, vlogger.
Sa Reprap.
Today may gagawin kami na saan ba tayo pupunta?
Magbablog yan. Papunta tayo ng ano, Muson, Muson.
Son.
Ha?
Muson.
Son.
Punta kami ng Musong guys, kaya bibili tayo ng
Hi guys, punta kami ng Muson ngayon.
Chicken, char.
Bili kayo tayo ng ano, lechon baboy po.
Pasensya na kayo guys kasi hindi ko matanda yung sasabihin ko. Ano?
Yan, ha?
Bibili kami ng plywood. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, yung bahay namin, ito po.
Vlogger yan.
Talagang mahirap lang kami. Kailangan namin talaga paayusin guys.
Nakikita tayo dyan, no?
Kaya, mag-shoutout kayo dyan.
Hi guys! Shout out kami dyan, ha?
Shoutout. Ano pangalan mo? Oh.
Sikay.
Ikaw.
Sikay!
Isabel.
Oh, Isabel. Yan guys ah.
May anak na si Isabel, ha?
Oy.
Guys.
Marami pong mga bata rito. Oh, yan, yan.
Mga gwapings dyan, may anak na si Isabel.
Oy!
Okay guys.
Kaya wala tayong magagawa, no guys? Oh, ganun talaga ang buhay, basta 2021 na.
Okay, tama na. Ibang linya naman. Ito po yung loob namin guys, makikita nyo.
Yeah.
Alam nyo mga kaibigan, yung bahay namin, mahirap lang kami.
Kita tayo dun buong lang.
Gusto talaga namin na ayusin. Gusto namin lagyan ng ano, bibili kami ng plywood sa hardware. Kaya guys, abangan nyo kami para ano, sana matulungan nyo po kami sa hirap ng ginhawa ng buhay namin.
Vlogger yun.
Kuya!
Ito pala kasama ko,
Kuya!
Oh yeah, vlog
utol ko. Ito yung nanay ko.
Tipin mo raw. Ha? Tipin mo iniram.
Yan.
Wala akong load. Magpaload ka muna ron.
Kinan mo, mainit. Ito, ito.
Kabila. Yan. Hi.
Hello!
Ayun.
Hi, hi!
Yan na nga, at dyan nagtatapos muna. Kaya abangan nyo na lang. Mamaya, pupunta kami ng hardware. Let's go!
A few moments later.
So guys, dito ako sa daan. Medyo nakakatakot din dito kasi pag kunting mali mo lang, mahuhulog ka rin. Parang una nung nag-vlog ako sa Obando, ganon din po yung daan. Yan po yung papa ko, gumagawa siya ng oh my God! Wow! Gumagawa siya ng lambat guys. Tama. Papa ko po yun, puntahan ko guys. Medyo kailangan magdandahan lang po tayo pag dumadaan tayo sa ganitong style. Medyo pababa siya. Yan guys. Dito po yan guys sa ano, sa kung tawagin po doon sa kabila. Yung lugar po doon, Bagong Silang. Tapos dito Crisbel. Ito po yung ilog guys, papunta po itong Marilao. Yan po mga tol. Ito po yung taniman ng mga kahit kangkong, palay. Pwede ka magtanim dito guys.
Yan po yung papa ko. Naglalambat po siya guys. Ang mahuhuli po niya tilapia. Yan guys. Hey, what's up? Ano ginagawa mo dyan, bro? <laughs> Oh. Kamera, kamera. Yay! <laughs> Guys, papa ko yun. <laughs> Yan. Naglalambat siya. Naghuhuli siya ng ano, tilapia. Marami kasing isda dito guys sa ilog eh. Mahaba to guys. Eh. Malaking ilog siya. Saka doon sa taas. Oh. Yung bahay namin po, nandun yung may tao na yun. Maliit lang guys bahay namin, mahirap talaga. Kaya pupunta muna kami ng hardware, bibili kami ng plywood para malagyan siya ng sahig para naman namin matulugan. Ganun talagang buhay. Sana pagdating ng araw, maging bato na siya, maging pader. Pangarap lang sa awa ng Diyos. Kaya punta muna kami ng hardware guys. Kaya update ko kayo mamaya kung ano ang mangyayari. Thank you. Bago umalis, usap-usap daw muna kami.
Yung manipis na bilhin
<laughs> Yan guys, mga kapatid ko guys. Yo! Tumingin kayo sa camera natin mga tropa. <laughs> Hindi guys, mga kapatid ko po yun. Grabe ang ilog, no? Laki. Maganda dito guys kasi medyo preska, malakas yung hangin. Yan. Ganda, no? Tapos na yung bagong taon guys. Kaya ito, kailangan natin magumpisa. Panibagong buhay, panibagong taon. Kaya laban tayo, huwag tayo mawalan pag-asa. Diba? Yan guys. Merong ito po yung fifth floor yung bahay namin. Mga siguro pag pinagawa pa to, aabot to ng 24 floor. Eh, sana pagdating ng panahon, pagpalain tayo para mapagawa yung bahay namin. Ang hirap ang buhay. Kaya guys, sabi ko nga sa inyo, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Aahon tayong lahat. Grabe, mahirap din yung daan dito, nakakatakot. Kaya guys, punta na kami sa hardware na. Let's go na. Oh.
Hindi na, 500 mo.
Ito si Ronel Dacles, si Romeo, yung kapatid ko, si Jimmy na.
Ano ka na? Iya, di ka tama munar nga di. Ah, mga guys, dito pala kami bibili ng plywood. Hello, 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 hello. Dito pala kaya.
Guys, pupunta na kami sa ano, mahirap daan dito, grabe.
Mahirap, mahirap, mahirap ang daan dito.
Punta na kami sa hardware ngayon.
Punta na kami sa hardware ngayon. Bibili pala kami ng plywood tatlo.
Ay, ito yung kapatid ko nagmamotor eh. Papunta kami sa mahirap ng daan.
Hey guys! Ay, pupunta tayo sa gilid. <laughs> Muntik na, muntik na tayo.
Malubak kasi guys yung mga daan dito sa amin ba guys.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah.
Yan po mga tol, andito na kami sa hardware. Yan po. Alam niyo naman, kailangan na lagyan ng sahig yung bahay namin, yung bahay na kubo. Yan guys.
Ito. Yan.
Manipis yan, manipis.
Come on.
<laughs> Hawakan mo, hawakan mo.
Tinatap ko lang.
<laughs> Nahiya, nahiya. Yay!
Ah, boy, may aso dito eh.
Kapot yan.
Hindi,
Ito ba bibilhin?
Hindi.
Ito, tig 200 sa atin, no?
Shit! Palawalan niyo muna! Ito po yung manager namin, siya pong humawak ng pera. <laughs>
Kala ko pinasok na tayo ng media eh.
Hindi, ano lang, video-video lang. Ha?
Parang
Naku, kulang pa ata pambili natin. Yan na yun guys. Nakabili na kami. Yo guys, dito kami. Ito yung driver ko ngayon. Hop, saan mo to? Dito. Punta kami sa lugar na wala kayo. <laughs> Ito yung daan, oh. Daming daan. Ano, okay ka lang dyan, sir?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Oy, tingin ka lang. <laughs>
Patesting ako muna.
So, bubuhatin natin yan.
Ito na si Master, oh.
Saan ipaparking yan?
Diyan na lang.
Ha?
Dala daw.
Yan na nila guys.
Hoy!
Tulungan mo, tulungan mo siya.
Parang parehas lang talaga, ah.
Stand. Saan punta?
Alis ako guys.
Saan punta natin bro? <laughs> Yan na, yan na. Dito lang nila. Yan po guys.
Ha? Sino kapal 100? Ilang piraso? Ulo. Yung po yung guys, sa taas.
Yo guys, dito na kami. Kakabit na namin yung binili namin plywood. Ayan po yung bahay namin.
Dandahan na pang ano, baka masira.
Medyo napagod din ng konti kaya abangan nyo na lang sa susunod na gagawin namin. Yan na guys.
Tangwa.
Ginagawa na po nila yung binili namin plywood.
Meron din dyan mga pako mga. Eh, wala dito Will.
Yan po yung bahay namin. Naku, napakahirap po yung bahay namin guys.
Adi nga ni tataas.
Boss, ano masasabi mo sa gawain mo dyan?
Sabi ko lang, tumulong ka naman.
<laughs>
Hindi ka lang lagi na ganyan.
Hindi na. Ako taga-video, siyempre kailangan na makita ko kayo, di ba? Kaya guys, waiting for me kasi ginagawa pa. Ganito lang po yung bahay namin. Papakita ko po sa inyo yung kwarto namin. Ito po yung TV namin, mamahalin po, 20,000 yung bili. Ito po. Yan guys. Tapos ito po yung CR namin, pang mayaman po yun. Yan. Guys. Guys. Baka sabihin nyo guys, makapanlait kayo sa bahay namin. Huwag kayo mag-alala, yayaman din kami balang araw. Ito po yung lutuan namin. Ito po yung kwarto ng aking mga nanay at natay. Nanay, shout out yan. <laughs> May record ba tayo dyan? <laughs> Wala, walang record.
Ay, may luto. Ay, luto.
Ito po yung tambayan namin pag nagkakape, nagigitara. Ito yung kwarto ni tatay. Tay, shout out tay. Anong masasabi mo sa vlog natin, <laughs> tay? Buhatin na nila. Yan. Okay. Pasensya na kayo sa bahay namin. Maliit lang. Mahirap talaga ang buhay. Kailangan ayusin kahit maliit lang. Akyat.
Ito ni ano?
Boss, anong masasabi mo sa vlog natin?
Ito nilalim.
Boss, huwag ka masungit masyado. <laughs>
Mana maka ano yan?
Ano, kumusta dyan mga brother?
Ha?
Wow!
Yan oh.
Yan guys, ginagawa na nila. Yan oh. Ito, yun oh. Kala ko ba bakla yung rice ah.
Uy.
Bakla yung tao. Bakla.
Akin na yan.
Oh, siya tayo.
Ang dugtungan ulong pagtamak dan.
Magpakilala muna kayo dyan. Sige.
Dapat ang kumakuan ba ganyan ha ano?
Ito guys yung fifth floor namin.
Tungan, hati.
May dumi na yung ulo niya oh. Ayun, oh, ulo mo may kuto na, damo na. <laughs>
Munil. Kung ganyan mo,
Ayan na po mga tol, lalagay na po yung plywood na aming nabili sa hardware kanina. Ayan po.
Hardware.
Ito po. Hey mga tao po, kumusta kayo dyan sa pagbagawa ng bahay nyo?
Ah, mataas ka.
Ha? Anong masasabi nyo sa gawa?
Ano yan?
Kumain na ba kayo? Nagmerienda na ba kayo? Sabihin nyo lang kung nagugutom kayo, ha?
Ha? Saan? Bumili ka ng ulam.
Yan, okay.
Ito.
Patapos na sila.
Ganyan na lang, oh.
Yan guys, maganda na guys.
Dapat kasi may kahoy yan dito.
Ang ganda pa.
Covers PH.
Masasabi mo bro?
Okay, what's man?
Nagugutom ka na ba?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Sige, kung nagugutom ka, bumili ka, ha?
<laughs> Bumili ka.
Dito, oh.
Kahoy, papatong dito para hindi makuhan.
Papatong lang dito, oh.
Oh, nagagalit na, oh. Oh.
Yan.
Oh.
Dito, oh. Dito, oh.
Oh, diyan, oh. Oh.
Oh, di ba? Oh.
Oh, diyan, oh.
Puro video-video na lang.
Ano masasabi mo bro sa ginawa natin ngayon?
Sabihin mo wala
<laughs> Masungit man to. Ito nga pala nanay ko. Nay, anong masasabi mo, nay? Hindi ka ba nabuboring ngayon?
Ay, sa Rusyo ah.
Nay? Kapatid ko po kapatid siya ng papa ko, guys.
Yan, mag-aga kayo, Alas 5.
Dito lang siya sa kwarto. Pinalagyan ko ng aircon yung kwarto niya kasi ayaw kong nainitan yung nanay ko. Ganon tayo magmahal sa mga tita natin para.
Okay guys, dito na po kami sa aming karanasan.
Dami ka na kagabi, dami mo nang ginagawa ngayon.
At salamat sa inyong pagtotok sa vlog na to.
Uy, ano bang ginagawa ron?
Oras na oras ay tapos na tapos na po kami.
Di mo lang nagsabi sa akin, vlog ah. Ayusin mo kasi magsabi para hindi ka mahiya.
Ay,
Ayoko yung pinagloloko yung vlog ko.
mga kaibigan.
Mga timang.
Oh. Ako nga pala si Idol. Alam mo, kilala mo to.
Gago! Kapatid ko guys ha, siya muna mag-vlog. Bahala na kayo dyan.
Bahala na kayo dyan. Ito yung pansabong ko.
Si ano, si Pichupoy Ploy. So guys, pakita ko sa inyo kung anong ulam ko. Kain muna ako, nagugutom na ako. Alam niyo ba guys yung ulam ko? Lechon canton, yun. Sabi nga nila guys, pag kumain ka ng pansit, pagpahaba ng buhay. Kaya araw-arawin natin kumain ng pansit. Kain tayo guys. Gutom na eh. Kaya nga nay. Tayo na tayo. Tapos ng lahat. So anong masasabi mo bro sa ginawa nyo?
Okay, okay.
Yan guys. Siyempre kung bago ka pa lang dito sa aking channel, mag-subscribe na para lagi kang nakaabang dito sa ginagawa kong vlog.
<laughs>
Diba? Yun lang guys, sana nag-enjoy kayo at yun nga yun, yung pinakita ko sa inyo sa hirap ng buhay nasa probinsya ko. At sana sa awa ng Diyos eh mapaayos namin tong bahay namin. Mas maganda na ito, mayroong bahay na ganito kaliit. Kaysa naman mangupahan ka pa sa Maynila, mahal. Mas okay na ito. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo palagi.